Hi guys! Sabado de Gloria ngayon. So, sa sobrang init sa Bacoor, Cavite, medyo nag-probinsya na muna kami. Kasi namimiss na namin itong lugar. Pero napakalayo. Bali nag eroplano muna kami, 1 hour, tapos bangka. Nagbangka na mga 2 oras, tapos dumaan kami sa creek. Ande sa Kao Creek. Medyo bangka ulit yun, tapos lumusong kami sa sapa para makaabot lamang sa island na to. Napakalayo, kaya, pero napaka-peaceful dito. Ay nako, ang ganda rito. Kaya kinukumbida kayo dito. Dito to, sa ano, sa Gatchalian Village, Las Piñas, malapit sa C5. <laughs> Oo, andito kami ngayon. Hi guys! Andito kami sa Gatchalian Village, sa may Las Piñas, sa lugar ng bayaw ko, sa asawa niya. Tingnan niyo yung paligid, oh. Tingnan niyo kung gaano kalawak to. Napakaganda rito, presko, malamig. At yun, may swimming pool pa, yung bata, o mga bata, o mga swimming sila ron. Ito, ha, kukuha tayo ng ano, na mangga. Ay, mangga dito. Ito, kumpulan, no? Paano ba to? Oh, laglag.
Yun. Galing mo ah.
Ayun oh.
Sige, oh. Okay.
Huwag yan, huwag yan. Maliit yan.
Ha?
Itong nag-iisa. Yan.
<laughs> Umatras ka naman kasi. <laughs> Umatras ka muna dito. <laughs>
Mabigat na, mabigat na.
Sige, eh.
Nakuha na mo ngayon yung mangga.
Yan ang mga nahuli, oh. Oh. May tawilis, may bangus, tilapia. Ito yung puno na matamis.
Okay. Bigyan natin si Donna.
Hindi, yung katulad lang kanina kasi. Kinakalawitin mo. Umatras ka kasi dito kasi naka masyadong slant. Yan. Yan. <laughs> Sablay ako.
Puta, kakanawit ah.
Awa ka mo, kukuha.
Okay dito, Brad, oh.
Yun, huli.
Ano, maliliit pa yung iba dyan.
Ang daming puno dito guys sa mga ng mangga. Actually, ang dami na namin nakuha eh. Kaya itong lugar, itong punong to. Ito, yan daw. Diyan daw masasarap eh. Masarap, manamis-namis. Laki nito, oh. Dito yan sa Gatchalian Village, sa may bandang Las Piñas. Malapit sa C5. Ayun, nakita niyo yan, mga bata naliligo. Ayun, oh. Swimming. Ayun, dami na sasayang lang dito. Ayun, oh. Mga may bangas na kasi. Up! Oh. Nalaglag ito eh, may bangas. Ang dami na laglag dito. Dami, oh. Ayun, oh. Umuulan ng mangga rito, mga guys. Oh. Ito pa. Ito, may bangas na rin to. Yan, kukuha. Sunod natin si Manong, kukuha yan. Yan guys, oh, kumpul, oh. Oh. Wow. Yan ang hindi ko kaya. Ayan, ganyan. Papait na mga ganyan. Ako. Malulula ako dyan. Sana yan lang yan eh. Oh. Ay, utang na. Nakakalula. Ayan, oh. Pinadik na ng gusto ni Manong. Ayun. Kasi nag-garbage sila dito mga nakaraang araw. Napakarami na nakuha eh. Kaya nga yung mga natira, mga nasa tuktok na. Yung iba nga, nagbabaksakan na lang eh. Okay, pinapanik na po ang ating timba. Ayun. <clears throat> Galing ano, pagkasanay talaga pumanik ano. Pag sanay pumanik ng puno, sisiw sa kanila yan, yun. Sisiw na sisiw, oh. Naku, nasa dulo na siya. Dulong-dulo na, naku. Manipis na yung mga sanga doon. Oh, kinamay na niya, oh. Hindi na kailangan bingwitin. Kinakamay niya lang niya, oh.
Ito, kaya lang parang may ano, parang may amag, anay ba yan sa gitna? Maya-maya guys, totoma na kami dito. Kakain lang namin eh. Dito kami may inom, maglalagay kami ng mesa dyan. Ihaw-ihaw. Presko, oh, puro ano, puro puno dito. Oh. Presko, presko, mahangin pa. Kaya nagpababa lang kami ng busog at mamaya chibog-chibog kami. Ito, nalaglag oh. Nalaglag. Okay, wala pa tama. Ubo pa to, ubo pa. Yun, oh, binaba na. <laughs> Tayo ba? Oh, rain pa, oh. Alright. Dami na ako ni Manong, oh. Yan, oh.
Dilaw-dilaw. Yan! Tama na, Rico. Magtrabaho ka muna. Pinahanap ka na ni ate.
<laughs> Ito, inumin namin, no. Ang init nga. Init ng araw, pero <laughs> whiskey pa. Eh, wala. Yan lang available dito. Dapat Tagaytay kami ngayon eh. Kaso, sobrang traffic. Sigurado. Tagaytay. Sakit sa ulo lang abutin namin doon. Kaya dito lang kami sa Las Piñas. Ito guys, oh. <clears throat> Kaya ate kung may bunga to. Ay, bonsai pala to. Kala ko puno ng mangga. Yan. Dito naman guys, mga bonsai naman tinatanim na dito.
Daw ito, panggatong na oh. Buhay pa.
Yan oh, di ba? Ito guys, ito mo oh. Panggatong na to, oh, buhay pa. Oh. Yan, dito naman mga bonsai naman ang tinanim dito sa may gilid, no. Yan. Sarap talaga ng ano eh, ng malaking lupa talaga eh, no. Marami kang matatanim, marami kang magagawa eh. Oh. Malilibang ka talaga sa ginagawa mo. Kaya lang medyo napabayaan na eh kasi hindi na asikaso ng may-ari. Kaya natuyo na yung mga bonsai, oh. Tapos ayan, meron silang bibi. <laughs> May bibi pa, oh. Hi.
Kruk kruk. Ayan, ano yan? Hindi na lalaki to? Ganyan talaga kaliit yan? Ah, ganyan talaga sila? Mga pandak lang. <laughs> Nangailangan nakakita ng ganyan guys, oh, ng manok na ganyan kaliliit. Hanggang dyan lang daw ilalaki nila. Alright ah. Bago yan ah. Ayan guys, oh, kala niyo panabong ano. Kumbaga sa basketball, sa basketball na sabong, ito yung mga midget division. <laughs> Oh. Ang liit oh. Hanggang dyan lang daw lalaki yan. Hindi na lumalaki yan guys. Ngayon ako nakakita ng ganyan. Galing sa Zamboanga.
Hindi ko alam. Binigay lang.
Ayan. Safety na natin to. Pero kukuha pa tayo sa loob. Lagay ko lang dito yan para hindi halata. Okay guys, ito na kami. Uuwi na kami. Galing kami sa Gatchalian Beach. <laughs> Las Piñas ito. Tapos na kami ito. Medyo napagod na yung mga bata sa kaka swimming, you know? At medyo lasing na rin ako eh. Whiskey inom namin, you know? So ito yun, yung Gatchalian Village, no? Bago kami umuwi, makita nyo. Ito yung Gatchalian Village sa Las Piñas. Yan, dito lang kami. So kada paano, mas hindi kami tuloy sa Tagaytay, kasi nga, buti pa nga, di kami tumuloy. Traffic pa eh. Dito naman, simple-simple lang, ba? Kain kayo dito, mag-enjoy yung mga bata, ayos na yun. Kaysa maghihirap-hirap pa tayo sa Tagaytay, wala na yun. So guys, thank you for watching and continue to support KGTV. Bye!